Boss Tato, araw-araw! Pagmulat ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay. Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo. Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte. Lahat ng trip, sinasabay, kasama ka sa kanyang buhay. Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang kay Boss.
So ayan, good morning mga bossing. Another day, another vlog. Dire-diretso na naman tayo, si Boss Tato. So ayan po, uh, pupunta kami sa tabing dagat. Dadala ni Moy yung kanyang uh, camera. Mamimitik kami doon. So ayan po, sitwasyon ngayon dito sa Barangay Bukana. Mainit. Uh, nakapaglaban na rin ako. So ayan po. Ah, ito po yung bahay ko, mga bossing. Ayan. So, magandang magandang umaga po. Ayun po ang aking si Michael B. Nakatalakbong. Kasi, baka biglang umulan, mabasa na naman. So, ayan na po si Boy Moy. Doon po siya nakatira sa second floor. So, let's go! Dalang po kami ng uh, bukit ng ano.
Nabalita yung namamato sa may sementeryo paggabi.
Ah.
May nag-post na.
Yun, may namam... Mag-iingat po tayo mga taga-Nasugbu, ano po. Kasi po, pag
Tatlong bata ang namamato.
sa may cement, sa bagong sementeryo, no?
Oo.
Doon po sa bagong sementeryo po, paggabi po, at pagka po kayo napadaan doon, may nambabato po, at tatlong,
Kagabi tricycle yata ang
tatlo po kahapon. Kagabi daw po, ay may dumaan tricycle, binato na naman. Nung isang gabi, motor.
Isang gabi sila nito.
Sina Nico ang dinali na binato, buti sa motor tumama, hindi doon sa nagda-drive kay Nico. Eh kung kay Nico yon, delikado po ang sitwasyon. Ay aksidente yon. So mag-iingat po tayo sa gabi, ano po. Kung maaari dito na po tayo dumaan sa may baybay sa gabi. Huwag na po sa huwag na po doon sa may sementeryo, ano po.
Ano ko na yung suot kong
Yan po. Paalala lang po, paalala. So yan mga bossing, nandito Ate Monkey, oh. Ahaw. Yan. Sila, sila. Dito. Dito silang lahat. Yan. Ewan ko na sa kahaw. Ayan mga bossing, dalawa. Dito mga Kuya Jeff sa kubo. May tambayan na kami.
Paano, paano gagawin?
Pinipitikan mo yung ng kapatid ko si Nakahaw.
Dawa, dawa, dawa. Dawa, dawa.
Si Matepo. Oh, si Matepo, mga bossing. Busy-busy si Matepo. Ay, naraka naman ang dalawa.
Laglag ang buwan.
Sus!
Yabang ng mga bulat.
Ah.
Pandat Entertainment ah. Hoy, dito na boy. Ah, wala, sarado yan.
So yun mga bossing, dito na tayo. Ano po? <clears throat> Yan, lalakad-lakad na tayo. Puntahan ko na natin si Bo, si ano, si Boss Kabungot. Ah, dalawin na rin natin. Kahapon nandun ako, nag, ano kami, nag-secure kami ng mga gamit kahapon sa, sa ano, sa, doon sa kubo. Eh, inayos namin yung mga gamit. Naglinis para dumating man ng bagyo at least nakasecure lahat. Nasa vlog po ni ano yun, nasa vlog ni Kahaw. Tapos naka-live si Chong. <laughs> Andito na tayo. <clears throat> Ate si Niknik. Nek Nek! Teka lang siya po. Dalawin ko lang si ano, Kabungot. Ayan. <coughs> Dalawin natin si Kabungot. <coughs> So yun mga bossing, dito na tayo sa mga kuya. Yan! Wow! Good morning guys! Kamusta?
Ayos lang.
Ah, ayan po. So dito na tayo. So yun mga bossing, dito kami. Si Kahaw po ay mangangawil ano. Ah, panoorin niyo po sa vlog niya yung kalalabasan ng pangangawil dito. Lalaki ng alon, no, mga bossing, oh. Yun po. Good morning po. So yun, si Nanay Sara ay dadating mamaya. So yan po mga bossing. Laki ng alon! Kubo ni Konsihal, yan. Medyo ano po ngayon, maulan, maulan, maulan po. So yan. So ano muna natin, videoan natin si Kahaw na po. Panoorin niyo po sa vlog niya. Pwede tayo. Tingnan niyo ba naman na nangyari ngayon? Hey. Oh, yeah. Yung naagos na rin. Yan, sumipot na punaw. Ah, dito kami ni Kahaw.
So yan mga bossing, dito kami ni Kahaw na po, nangangawil kami dalawa. Panoorin nyo po yung full, uh, yung buong vlog po namin ni Kahaw dito sa tabing dagat, sa kanyang, sa kanya pong channel, yung sa Kahaw. Ah, uh, ako po yung kanyang videographer ngayon. So nandito kami ni Kahaw, nangangawil. Yan, si Kahaw. Dito po kami. Yan po sitwasyon natin ngayon dito sa dagat, ano po. Yun naman ang aming pain, no. Yan. Oh. So yun, si Kahaw po nandoon. Yan po. So yun, mga bossing. Si Kahaw, oh, galing mga whale. Ah, ganyan kasi pag po yung taong yan. Talagang gumagawa ng diskarte. Okay po. Ba natin si Kahaw, mga bossing na. Teka lang po. Panoorin niyo po yung full vlog po ha, sa ano po ni Kahaw. Ako lang behind the scenes lang. Upload! So yan mga bossing, ganito na po ang sitwasyon ngayon sa uh, may bagong bagyo, ano. Nandito po ako sa Bukana. Uh, check, check ko yung sticker natin na ikinabit kagabi. Kasi ano, okay naman. Lapat, alapat na siya. Yan na po yung bagong bangka ng Kuya Jeff. Ayos na, tapos ayos. Kaya inaantay na lang namin dyan yung yung register number galing sa munisipyo at saka sa Coast Guard para may kapit na, ano po. So yan na po, sitwasyon natin ngayon dito sa dagat. Ah. Grabe ang alon, no? Sos! Aba, lakas ng agos sa ilog, ah! Mga bossing, ang lakas na po, oh. Ah, ah!
Jesus, puro basura na naman po ang dala niya, no? Yan, galing po yan doon sa ilog, mga, mga boss. Talaga naman po. Naman, ano nangyari? Punta na kayo. Yan, mga bossing, oh. Sitwasyon dyan, oh. Dami na naman pong basura, mga bossing. Yan. Nandito po sa tabing dagat, sa may papuntang ilog. Tingnan natin. Sitwasyon. Ay, grabe yan eh. Yan po kasi mga basura po yan, ah. Yan, mga basura po yan. Galing po yan sa ilog, oh. So, yan po ang sitwasyon ngayon dito sa atin sa bagong bagyo na po. Yan. Ay, grabe na ito, eh. Yan, basura, basura na naman tayo. So yan mga bossing, oh. Basura po lahat yan. Ay, kita nyo itim na puro basura po yan. Ang basura po lahat yan, ano, mga bossing. Dito tayo sa ilog ninyo, lakas ng agos. Taas po ng agos galing sa ilog ng ano. Ayan, oh. Kita niyo po yung agos na yan. Ay, grabe ang agos, oh. Ah, puro basura na naman yan. Po. So, ganito po sitwasyon ngayon dito sa Bucana. Yan po. Isa na po ngayon pag mahangin din. Ay, grabe. Puro basura po yan. Pero may nandadala pa rin, oh. Ay, mga bossing, lakas ng agos, oh. Delikado tayo dito. Ito, ayaw natin yung yan. Pag yan ay natumpakan, bubuo yan. Dala-dala ko niyan doon. Lakas po ng agos, mga bossing. Ay, grabe. Oh, kawawa ng bahay na rin. Nadali na lang na nadali, ubos na. So, ayan po. Yeah. Lumaki na po na lumaki ang ilog dito. Ang kabila po niya, na San Diego na po. San Diego po yan. Ang agos na. So, lahat ng basura niya, pupunta na po na naman yan dito.
Sus! Ano nangyari? Naubos na rin ito. Yan po sitwasyon ngayon dyan. Ayan po ay galing sa Lian. Lian Central. Ayan, yung pong ilog na yan. San Diego. At kung napapadpad na ano. Delikado tayo dito. Baka ito ang gumuho kasi ano na po yan. Oh. Baka po ano na yan. Baka ng ilalim. Oh, yan po. Ang sitwasyon ngayon dito sa uh, Bukana na po. Dito sa ilog. Ayan po yan. Cellphone lang po gamit ko. Pasensya na po. Ay, grabe. Ito, kakawawa na itong naubos na nang naubos po itong resort na ito. Dati may swimming pool dyan, may bahay dyan. Wala, gumuho na ngayon yan. Lumaki na ng lumaki. Lumuang na lang lumuang. Dito na lang po tayo dadaan sa tabi na po. Balik na tayo dun sa kubo. Nag-vlog lang po ako dito sa sitwasyon dito. Yan, delikado yan. Uka, ilalim niya. Alis na tayo dito. Delikado tayo dito. So, yan po. Ay, grabe. Po. Yan. Ay. Grabe. Ilog, galing ilog, papunta sa dagat. Yan po ang dagat natin. Ano? Po, ganyan po kalalaki ang alon ngayon. Sitwasyon natin ngayon dito. Bubasura na naman. Ang taas ng taas po ng agos. Oh. So, yan. Grabe. Sa Bukana po ito, sa Bukana. Yan. Balik na po tayo sa ano, sa kubo. Tap.
Kaya mga bossing, dito na tayo. Pauwi na tayo, pabalik na ako ng kubo. Patigil lang ako dito dahil yan, ang puro basura na naman tayo mga bossing. Ano ba yun? Nangangalakal sila. Ito, mga dinadaanan natin, mga ano po yan. Laki ng alon doon. Bukana side po ako. Ito, ito po kabila San Diego. Ayan. Tawid ilog, sobrang lakas ng agos. Ano po, baha talaga. Baha. So, ayan. Ingat po tayong lahat. Ano po? Ingat po sa bagyong ito. Grabe. Andito sina Kuya Ranan, no? Kuya Ranan, dadala yata. Ay, hindi pala Kuya Ranan. Balik na tayo sa kubo, mga bossing. Delikado dito. Ito po, basura. Ito po yung, yan yung bagyo lang yan. Ah, nangu. Nandadala pala sila, oh. Puro tilapia huli, oh. Tilapia. Nandadala po si Kuya yun. So, yan po. Oo. Nandito po. Nandito po si uh, Congressman, uh, Congressman, ano po, Leandro Leviste. Ayan. Sila, lahat. Uh, may mga SWAT po. Nandito po sa ano, evacuation center. Ano po? Ah, uh, la, uh, napakaswerte ko na alam, kala ko kung ano nagkakagulo, yung pala si Congressman dumating dito sa evacuation center. Nang Bukana ngayon po. O, yun po, nandito po siya sa loob. Um, marami po tayong SWAT team. Mga SWAT team na po. So, ayan. So, nandiyan na po siya. Ayan, lalabas na po siya. Yan po si Congressman Leandro Legarda na po. Ayan po. Ayan po siya. Ano po. So, nandito po siya. Binisita po natin yung lahat po ng mga evacuees sa sa Bukana. Ay, nagpunta po siya dito. Ano po? So, yan po. Congressman Leandro Legarda Leviste, napakagaling niyo po. You're the best po. Ano po? Ah, mahal na mahal po namin kayo mga taga Batangas po. Napakagaling po niya. Napakagaling po niya. Na, and so, ano po sa mga bodyguard, mga SWAT. Mga, yan po. Ganyan po dito SWAT. Ano po. Thank you po sa inyong lahat. Yan po mga ano, yan po mga congressman na dapat nating tulungan. Ano po, sa Batangas First District. Andyan na po sila lahat. Ano po? Nagpa-picture pa ako.
Yan. Ayan na po sila. Umalis na po sila. Lahat po ng mga miplat, ng lahat po ng binaha, pupuntahan po niya ni Congressman Leandro Legarda po. Ito po. Nagpa-picture pa ako. Ito po. Bossing, magandang tanghali po. Tingnan nyo, parang wala nangyari. Ano po? Kahapon, ang lakas-lakas. Pero puro basura na naman. Ito po ang nangyari kahapon. Malalim po yan. Tingnan nyo po yan. Bukay. Yan, puro basura, oh. So, yan po ang sitwasyon ngayon dito. Mga bata, oh, naglalaro. Yan po. Puro basura. Yan po, ay guguho yan. Delikado yan, oh. Yan po. Malalim po yan. Puro basura na naman tayo. Ayan. Puntahan muna natin sila. Tingnan natin kung ano na na nangyayari sa kubo. So ngayon po, ito po ay tapos na. Finish na po ito. Yan. Lapit ng kapatid ko. Finish na yan, ah. Kuya Gido. Cute ni J J, oh. Ni J J. At dito tayo. Sa tropang trombo. Ayan. Magandang magandang tanghali, Chong. Natapos na rin ako mag-live. Yan. Ito, oh. Kuya Ubet. Chong, ba tayo mag-vlog? Meron ako vlog. Yo. Eh, kaya si Chong.
Bahay naka...
Nandiyan ka eh, kaya ayaw mo <laughs> si Chong. Ay.
Baka magalaw ha.
Ayan. So ngayon, ang plano ay uuwi muna ako dahil tapos na naman po yung bangkang yun. Ay, kapit ko na. Oo nga, baka mag-vlog, isilipan mo. Yan. Naghalo na si Chong, minamasilihan na niya yan. Oh. Galit talaga ni Chong. So, uwi muna tayo, no? So, yung mga bossing, uwi muna tayo, no? Balik na lang tayo mamaya. Bye-bye, J J J. Shout out mo na, shout out! J J. J J, pag sinabi mong shout out. Gago. Hmm, yun ang kanyang shout out. Hmm, gago. Ayan. Uwi muna tayo mga bossing na. Balik na tayo mamaya. So ayan, dito na tayo. Uwi muna tayo.
Ayan. Dito ako dumaan sa shortcut. Paglabas ko dyan, evacuation center na. Tapos yun, amin na, katabi lang. So, yan po.